Hello mga Lodi, good morning, good afternoon, good evening sa lahat dyan, especially sa Pilipinas, sa mga pamilya ko dyan, yung tatay ko, mga kapatid, hello. Today is March twenty twenty-four, tapos ang oras dito sa Canada ay one thirty p m So sa Pilipinas ngayon is four thirty p m <laughs> Baliktad siya, no? Mga Lodi, share ko lang yung buhay namin dito sa Canada. Meron akong konting sasabihin about sa dito sa Canada, yung sinisiraan yung Canada. Pero for the meantime, upo muna ako mga lods. <laughs> Upo muna ako. Yan. Hindi ko maintindihan mga Lodi, ba't yung iba dito pumunta sa Canada tapos sinisisi na yung Canada dahil pagdating na dito, yung expectation nila na ganito. Akala kasi nila mga Lodi, pagdating dito, ganun agad, angat. Hindi ganun mga Lodi, kasi ako dito, nag-umpisa ako dito ng contract worker. Mahirap ang buhay mga Lodi dahil lalo na ako dati, ako lang mag-isa dito, hindi ko pa nakuha yung pamilya ko, hindi pa ako naging P R. Ngayon, citizen na kami ngayon. Kaya mahirap talaga mga Lodi. Alam niyo mga Lodi, nung una ako dito, nag-struggle ako. Tapos ang palagi kong ulam, puro itlog lang, <laughs> prito-prito kasi murang itlog dito. Tapos minsan, kumakain ako sa labas. Meron kasi dito yung Asian supermarket, yung tinatawag na T N T. May binibenta doon na parang pagkainan. Tapos bago magsira yung store mga Lodi, pupunta ako dito kasi mura na siya, tapos napakadami pa. Hindi katulad nung regular na open nila hanggang makalakasan, konti lang talaga yung serving ng pagkain. Kaya ang style ko doon mga Lodi, across the road lang, pupunta ko doon sa kabila. So bibili ako doon. Tapos napakadami, no. Yun ang ulam ko mga Lodi, tapos tago ko sa refrigerator yun, tapos init-initin ko lang. Ganun ang style ko mga Lodi nung that time na pumunta ako dito para makatipid. Kasi yung asawa ko at saka anak nasa Pilipinas pa that time. So kailangan ko talaga magtipid kasi kung maluho ka dito, baon ka sa utang kasi open yung credit card dito, kaskas dito, kaskas doon. Nangyari sa akin yung mga Lodi, puro ako kaskas, dami kong credit card. Ako din nahirapan. Pero in God wills, umutang ko sa bangko, binayaran ko lahat yung credit card ko, tapos kinat ko lahat. <laughs> Nag-iwan lang ako ng isang credit card ko, yung bangko na inutangan ko, which is yung R B C. Yun ang pinakauna kong bangko dito sa Canada, mga Lodi. Tapos, after nung nabayaran ko na, nandito na yung pamilya ko. So, nag-offer yung bangko sa akin ng credit card. <laughs> Nayawan ko, pero, pero yung isang bangko, kinuha ko, pero sabi ko five hundred lang, ayaw ko ng malaki. Yun ang ginagamit ko pag magasolina ako, grocery, five hundred lang limit. Kaya kayang-kayang bayaran, mga lods. Ganun lang mga lods. Kailangan disiplina talaga sa sarili, huwag masyadong mayabang. Pag mayabang ka dito, so wala ka talagang maipon, puro gastos lang, no? Dito kasi sa Canada mga Lodi, kaya mong bilhin yung anong gusto mong bilhin basta may credit card ka lang. Pero ang problema, after sa bayaran, kaskas sa ulo. <laughs> Diba? Yun ang realidad mga Lodi, kaya mahirap, no?
Eh, suggestion ako kunti mga lodi, ba't yung mga pumunta dito sa Canada, sinisiraan nila, nakikita ko sa social media, wag naman ganun mga lodi, no? Kasi hindi naman lahat na pumunta dito na failure. Siguro yung mga ibang pumunta dito katulad ng contract worker, tapos hindi nag-apply ng P R, kaya nung nabutan na sila, pinapauwi na ng Canada, kaya ganun siguro mga lodi. Kasi dito mga lodi, pag contract worker ka, depende sa provincial ka ba o federal, mag-exam ka ng I E L T S bago ka mag-apply ng P R. Yun, ang ibig kong sabihin, residente dito sa Canada. Ibang pasok dito mga lodi, tourist, no? Kasi may kaibigan ako dito na dati kong kasama sa Pilipinas, hanggang ngayon nandito pa siya, tourist siya. So dumating siya dito na October, then pauwi na siya ngayong April. Hanggang ngayon di pa siya nakakuha ng L M I A mga lodi. Kasi merong program dito ang Canada mga lodi, pag tourist ka, uh, pwede ka maghanap ng trabaho dito. Kailangan mabigyan ka ng L M I A o para may work permit ka, ganun mga lodi. Pero kung, kung di ka makakuha ng L M I A dito, so uwi ka talaga ng Pilipinas kasi yung ticket mo dapat balikan. Inom muna ako mga lodi, <laughs> nawa ko. Merong ibang pasok dito mga lodi, student. So yung estudyante dito, mag-stay sila ng two years. Allowed sila magtrabaho ng twenty hours per week. Tapos another twenty hours, so forty hours bi-weekly. Yung magsahod din sila ng forty hours kasi mahal ang cost of living talaga dito mga lodi. Lalo na ngayon na marami nang pumupunta dito na mga student o student at saka tourist. Kaya nagmahalan ng renta mga lodi. Ang student naman dito mga lodi, yung asawa nila, kung may asawa sila, dalhin niya ang asawa dito, open work permit sila mga lodi, pwede sila magtrabaho kahit saan, pero within four years. After ng schooling ng two years dito mga lodi, or two years para extension para maghanap ng trabaho. Kailangan kasi mga lodi, pag student ka dito, kailangan makakuha ka ng skilled worker para maka-apply ka ng P R. Pero ngayon merong bagong program ang Canada, hindi na pwedeng madala yung asawa dito. Kung pumunta ka dito, student ka, kailangan mag-aral ka ng doctorate or masteral or lawyer, ganun. Mga high level na, na category. Kaya mahirap na ngayon. Yun mga lodi, kung hindi makakuha sila ng skilled worker, so uwi talaga sa Pilipinas. Maraming estudyante dito na napauwi sa Pilipinas din. Pagdating sa Pilipinas, yung iba namang nakapunta dito, sinisisi agad yung Canada. Wag naman ganun mga lodi. Kasi hindi naman lahat na ganun. Hindi naman perfecto ang tao. Kung hindi para sa inyo, hindi talaga para sa inyo, di ba? Katulad sa akin mga lodi, dito nag-umpisa ako ng contract worker, no? Tapos struggle ako dati dito, palipat-lipat ng trabaho bago ko nakuha ko yung asawa ko. Nag-exam din ako ng I E L T S dito. Sa awa naman ng Diyos na isang beses lang ako nag-exam. So nakapasa naman, in-apply ko ng P R. Kaya naging P R kami, de, nakuha ko yung pamilya ko, nadala ko dito sa Canada. Ngayon, Canadian citizen na kami. Kaya salamat talaga sa taas. At saka sa akin din kasi kailangan mo talaga disiplina yung sarili mo kasi kung para sa inyo, para sa inyo talaga yung mga lodi, di ba?
Ganun na mga Lodi. <clears throat> Mahal talaga ang cost of living dito mga Lodi kasi yung mga anak ko malalaki na. Tapos yung isang anak ko may asawa na. Kaya sinabi namin na huwag kayong umalis dito kasi malaki naman yung bahay. Ah, nandun sila sa basement. Kaysa magrenta sila ng bahay, napakamahal mga Lodi. Ang pinakamura ngayon siguro mga Lodi, mga isang kwarto, dalawang kwarto, mga nasa one five. Ganun mga Lodi, one thousand five hundred dollars ha. Hindi pesos. <laughs> Pakamahal mga Lodi. For example, sumasahod lang siya sa isang buwan na two thousand dollars. So, kunti lang yung maiiwan, di ba? Ganun talaga dito yung labanan mga Lodi. Yung iba naman dito, payabangan, di naman lahat ha. Kuha ng sasakyan, kuha ng bahay, tapos puro trabaho na lang, wala nang pahinga. Ganun yung mga Lodi yung iba dito. Kaya, totoo naman sinasabi nila na wala nang pahinga, puro trabaho na lang kasi hindi na didisiplina yung sarili nila. Nagmayabang sila, kuha sila ng bahay, kuha sila ng sasakyan. Tapos brand new pa sasakyan. May, yung kasama ko sa trabaho na kaibigan niya, kumuha ng Tesla. Sabi ng kaibigan ko, wala na siyang life, puro trabaho na lang para pambayad dun sa Tesla. So, paano niya ma-enjoy yung sasakyan, di ba? Di di maganda, pangit din, di ba? Kailangan talaga, bago mo gawin mga Lodi, isipin mo talaga yung sakto lang. So, to be honest mga Lodi, ako mahilig din akong bumili. Ako marami ako mga sapatos. Hindi naman masyadong kamahalan, pero yun ang pinakahilig ko. Pero yung may extra ako. Ayaw kong bumili na mag-struggle ako na bili ako dyan tapos mapuno ako ng utang, ayaw ko ng ganun. Kasi naranasan ko na dati, di ba? Mga Lodi, ang sistema kasi dito sa Canada, katulad namin may bahay dito. Kasi ang term namin dito, bumili kami ng bahay, pero which is na utang yun. Inutang namin sa bangko, niloan namin sa bangko, pero depende din sa bangko kung kaya mong bayaran. Depende din sa trabaho mo. Kung okay, malaki naman yung sahod mo, approve ka naman kasi kaya mong bayaran, di ba? Pero ang, ang buhay namin dito mga Lodi, ganun lang, steady lang siya. Umangat ng maangat talaga kasi trabahante lang kami dito, no? Nagtatrabaho lang kami dito sa Canada, hindi naman kami negosyante. Siguro yung mga negosyante, yun siguro mga medyo angat sa buhay. Dito kasi sa Canada mga Lodi, pantay-pantay lang talaga, walang mahirap, walang mayaman. May mayaman dito pero di mo talaga alam kung mayaman ba siya. Kung anong sinusuot na, yun lang sinusuot namin. Gusto namin talagang magara yung damit. Kaya naman namin, di ba? Kung ano makain na, kaya din namin kainin. Kaya pantay-pantay lang mga Lodi dahil sa malaki din yung sahod dito. Ah, kasi ang minimum na sahod dito mga Lodi, fifteen dollars per hour. Yung mga minimum ng trabaho. Pero kung mag-aral ka dito, katulad sa akin, nag-aral ako dito, so medyo okay na yung sahod, medyo malaki-laki konti. <laughs> Ganun lang. Hindi naman masyadong kalakihan, pero mas malaki siya kung meron kang certificate dito, diploma, or lalo na pag degree ka dito. Malaki yung talagang sinasahod mo. Siguro nasa mga pinakamababa siguro thirty dollars per hour, pataas. Ganon mga Lodi. Hindi ko rin maintindihan yung nasa atin. Hindi natin din masisisi sila, no, na sinisiraan yung Canada. Tapos akala kasi nila pagdating dito, Yayaman ka agad. To be honest mga Lodi, yung nasa Pilipinas, akala na napakayaman natin, no? Kasi pagdating natin dito doon, syempre enjoy, no? Kain dito, kain doon, picture doon, post sa Facebook. Akala nila mayaman pero hindi nila alam na pinaghirapan yun. Ilang buwan din at saka ilang taon din bago makaipon para pang bakasyon, no? Syempre kailangan natin mag-ipon mga Lodi. Kaya ganun talaga mga Lods, no? <laughs> Napakaseryoso ko naman mga Lodi. <laughs> Joke lang. Ganun talaga mga Lodi, kahit mahirap ang buhay, kailangan natin maging masaya, di ba? Yon siya. Kasi life is short, kailangan enjoy your life, di ba mga Lodi? Tama ba? <laughs> Yun lang mga Lodi, share ko lang yung buhay namin dito sa Canada. Pasensya na sa mga nagbablog dyan, sumisira dito sa Canada, wag naman ganun mga Lodi, no? Kasi hindi naman lahat. <laughs> Kami naman dito, okay naman ang buhay namin. Almost twenty years na ako dito, pero hanggang ngayon, nandito pa ako sa Canada. Di ba mga Lodi? Ganun lang yung mga Lodi, di ba? Huwag kayong magagalit sa akin na sinasabi ko lang yung totoo. <laughs> Okay mga Lodi, uh, lalabas muna ako dahil makapal na yung yelo sa labas. Siguro nandun na yung anak ko, nag-shovel na. Kasi narinig ko na na nag-open yung garage. So, okay mga Lodi, see you in a bit. Punta ako sa labas. Labas na ako mga Lodi para palahin ko yung snow sa labas. I think nandun na yung anak kong isa. Pala na doon sa labas. Yan mga Lodi, napakalakas yung yelo sa labas, no? Kapal yung yelo mga Lodi. <laughs> Hi guys, so nandito pala yung dalawa kong anak. Grabe oh. Kapal ang yelo, no? Yan. Ganito yung buhay namin mga Lodi. Akala nyo napakasarap, no? Pero ito talaga yung realidad na sa Canada. Kailangan palahin yung mga yelo sa labas. Yan mga Lods, okay? Video tayo dito mga Lodi, ha? Para makita nyo naman yung yelo dito. Yan. Okay lang kayo, di afford. <laughs> So video-video na lang ko mga Lodi. Ito yung bahay ko mga Lods. Tapos yan. Ang isang sakyan na parking dito sa labas kasi hindi kasya. Ay mga Lods. <laughs> Okay mga Lods, so pala time for snow, okay? Almost done na mga Lodi. So napakakapal ang yelo ngayon. <laughs> Grabe. Hindi pa tapos yung anak ko mga Lodi. Yung anak ko babae nandun sa harap ng bahay. Tapos kami dito sa anak ko ng lalaki. Yan, almost done na. Grabe mga Lods, no? Tingnan mo yung snowman ko mga Lodi hanggang ngayon <laughs> nandito pa. Kasi hindi namin makukuha dahil tumigas yung yelo sa baba. Ang hirap tanggalin. Grabe yung snow talaga ng mga Lodi. Dandahan, hinay. Hinay ti.
Pwede ka magpatumba diri mga lodi. Ang sarap paglaro <laughs> ng snow mga lodi. Pero napakahirap, lamig. <laughs> Grabe. So mga lodi, we're done now. So dito na lang. <laughs> Nakmabae, nagpala pa. Pasok na yung sakyanan rin. Asang susi? Pasok na na ako, be.
Unya, igawas mo mo ah.
Ay, gawas na ako. Ay, wala mo ko susi. Di lang siya nakibutang. Lagay ko muna yung isang sasakyan dito mga lodi dahil baka may madulas doon, delikado. <laughs> Mabangga pa yung sasakyan. Oh. Sabi. Andito na ako sa loob mga lodi. <laughs> Kapal talaga ng yelo. Ang gaganda nito sa sasakyan mga lodi, may kamera siya dito malaki. Kaso lang, na uh, frozen na yung kamera. <laughs> Hindi makita sa likod. <laughs> Te, ko atong pala isa dito, Teo. Kay mga atrasan. Atong pala na gamay ba? Ah, sige. Grabe mga lodi, ang lamig talaga sa labas. <laughs> Tapos na kami nagpala doon sa mga yelo. So nandito na ako sa loob ngayon para warm na naman. Balik tayo sa kwento natin mga lodi na ba't napauwi yung mga nandito na sa Canada dahil yung iba contract worker dito na hindi na renew or hindi ni-sponsor ng employer, kaya napauwi sila sa Pilipinas. Kaya yun siguro ang dahilan. Dahil marami akong kaibigan na nandito dati way back two thousand fourteen, yung iba hindi na na-renew ng kontrata kaya pinauwi na sa Pilipinas. Yung iba naman dito mga lodi, hindi kinaya yung lamig dito sa Canada dahil sobrang lamig talaga dito, grabe. Yung iba siguro dahil maganda yung profession na sa Pilipinas, tapos pagdating dito back to zero, kaya di na nakayanan, di na na-accept na pagdating dito back to zero sila, kaya siguro umuwi na lang sa Pilipinas kaysa magstay dito dahil ang cost of living talaga dito mga lodi, napakamahal, sobrang mahal. <laughs> Yun talaga ang realidad mga lodi. Tapos yung tourist visa naman dito, kung di makakuha ng L M I A, yung sinabi ko kanina, so after six months, uwi talaga sa Pilipinas. Tapos ang iba naman dito mga lodi, uh, student visa. So yung sinabi ko kanina na yung asawa na pwede magtrabaho, open work permit. Uh, tapos yung nag-aaral dito, di makakuha ng skilled workers. Yung international student naman mga lodi, mag-aaral sila ng two years dito, then another two years para maghanap ng skilled worker. Kung hindi sila makakuha ng skilled worker after four years in total, uwi talaga sila sa Pilipinas. Yun ang mga lodi. Pero hindi ko maintindihan yung ibang mga lodi, yung pumunta dito, nang umuwi sa Pilipinas. Yung iba naman dito, nandito sa Canada, sinisiraan na yung Canada. Ba't ganun sila, no? Pasalamat nga sila mga lodi dahil nakapunta sila dito. At least na-experience nila yung buhay dito sa Canada. At least nakaranas sila ng yelo kasi sa Pilipinas wala namang snow, di ba? Dapat hindi nila sisiraan yung Canada. Pangit naman yung mga lodi, di ba? Sana nagustuhan nyo tong video na ginawa ko mga lodi.
At maraming salamat hanggang sa muling pagkikita. Bye-bye for now. See you next time.